Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Emmanuel Alejandre. Ito po ang aking daily devotion ngayong April thirteen. And for today, atin pong pag-uusapan kung bakit natin dapat tignan ng pagsubok ayon sa kung sino ang Diyos. Makikita natin ito sa Hebrews chapter eleven verse three na nagsasabing, by faith, we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Sa Tagalog, dahil sa pananampalataya, nauunawaan natin ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita. So, God is the source of all existence. Dahil nga po sa kanyang salita, kaya nabuo ang mundo. Kaya tayo nagawa. And God displayed His glory through creation. Yung kagitingan niya, kitang-kita natin kasi sa salita niya pa lang, nagawa na yung mundo. Sa simpleng salita niya, sa simpleng, well, hindi simple ang salita ng Diyos, pero sa salita niya lamang ay nabuhay tayo. Nabuhay ang mga halaman, mga animals, mga ibon, mga isda. Kumbaga, the glorious, glorious life was made by God through His Word. No? Napaka-glorifying nun. Therefore, kung si God, nakagawa siya ng mga nakikitang bagay gamit ang hindi nakikitang pamamaraan, He also gives us hope to hopeless situations. Kasi nga, sa salita pa lamang nakagawa na siya ng mundo. Walang imposible sa Panginoon. So we should seek provision from the source of all things. Kapag tayo nangangailangan ng tulong, ipagpasa Diyos natin. Sa manampalataya tayo sa Kanya. We should trust Him with all of our lives. Kasi nga, magiting siya. He is almighty. He is omnipotent. He is so, so deserving of our love and trust. So let's view all our problems in light of who God is. Tignan po natin ang ating mga problema while concerning that God is with us.
Therefore, in that perspective, we will look up in hopeless situations. Magkakaroon po tayo ng kasaganahan, ng pag-asa. Yun lamang po ang aking daily devotion. Maraming salamat sa pakikinig. Pagpalain po tayong lahat and let us all give glory to God.